Yun, good morning, good morning mga bro. Kumusta? Ngayon lang ulit tayo nakapag-spear fishing. Halos magtatatlong linggo. Gawa nung sama ng panahon dito. Buti ngayon kumalma. Tingnan. Ewan ko lang kung may linaw na to. Tatry natin. Tagal natin di nakapamana. Tsaka ang mahal ng isda ngayon. Tingnan niyo yung basurang iniwan ng bagyo. Grabe. Ang dami. Yun, sana may linaw mga bro. Makaulam man lang ng sariwang isda. Yun, shout out sa Sorsogon Spearos. Shout out sa inyo mga bro. Tambay muna yung iba sa atin. Malakas pa yung dagat sa ibang area. Yun, tara.
Load na tayo ng S G mga bro habang papunta tayo sa spot na pupunta natin. At pansin nyo naman yung tubig, talagang malabo. Pero try pa rin natin, baka sakaling may linaw dito sa unahan. Rubbers loaded mga bro, let's go. Ito, ito first drop natin. At grabe talaga yung labo ng ibabaw ng dagat. Pero pagdating natin sa ilalim, eh, medyo kita naman. At eto, paglapag nga natin, di ko napansin yung isang snapper dito. Nandito lang pala sa bato. Ayun no. Naunahan tayo. Sayang, laki pa naman. Next time, babalik ka naman dyan eh. Di mo pa oras ngayon. Dahil kababagyo lang, kaya ganito yung tubig dito. Malabo yung babaw, may linaw naman yung lalim. Another drop tayo mga bro. At dito na tayo sa medyo kanto. Try natin dito, baka sakaling may pelagic. Yun, touchdown tayo. At eto, may nakita ko rito mga bro. Kanina pa pala nakatingin sa atin. Isang lapo. Di ko agad napansin. Gawa nga ng malabo yung tubig. Ayun.
Dali ka. Ito ang first fish natin sa araw na to. Isang lapu-lapu. Siniksik pa yung line natin sa bato. Sumiksik. Recover muna tayo ng hangin. Medyo maaga pa pero malakas na naman yung alon. Umuulan pa. Kaya mahirap talagang luminaw dito sa amin. Ito, ito sumiksik pa yung isda rito sa loob ng bato. Ayun no. Lapo-lapo. Goods na to pang ulam mga bro.
Pwede na ito pang ulam mga bro. Lapo. Unang huli natin. Ay, thank you Lord.
Halos lahat kantuhan yung drop natin ngayon. Gawa nung sa mababaw. Talagang malabo yung tubig. Dito sa kanto medyo kita pa yung ilalim. Ito yung mga spot na madalas ko talagang puntahan. Malimit ako makahuli rito ng mangrove snapper o mga gat. Pero sa pagkakataong to wala tayong nakitang snapper. At ito sweet lips yung nandito. Sa pulka. Pangalawang isda natin to, sweet lips.
So, pangalawang isda mga bro. Yes, Lord. Ay, thank you Lord.
Drop ulit tayo mga bro. At napansin nyo naman, grabe na talaga yung lakas ng hangin. Lalaki na yung alon. Palipat-lipat tayo ng spot dito. May parte kasing malabo, may parteng malinaw. At eto, snapper. Yun, sa pool. Diretso na naman sa butas ng bato mga bro. Nako, re-recover na naman tayo nito. Ganitong mahirap pag hindi mo napuruhan yung isda. Nakakahila ng line, tsaka sumiksik sa bato. Hindi natin pwedeng hilahin ng hilahin yan. Mapupunit, sayang. Surface muna tayo, recover muna tayo. Balikan na lang natin yan. Grabe yung hangin, lakas na. Nahihilo na ako rito. Eto, nakarecover na tayo mga bro. Drop na tayo. Kunin na natin yung isda at makauwi na. Medyo malalim-lalim din tong spot na to. At ayun niya oh, pumulupot sa ilalim ng bato. E kung pinwersa natin hilahin, tupunit yung isda. Parting mababa pa naman yung tama. Nasa parting tiyan yung tama nito. Labo na rin yung ibabaw talaga oh.
Ay, naka isang snapper din tayo mga bro. Lakas na ng alon. Oh, thank you Lord.
Yan, habang patabi na tayo mga bro, nag-last drop pa ako rito sa may malaking bato. Try pa natin dito, baka may makita pa tayo. Ito, ito pag flashlight ko nga mga bro, may malaking snapper sana sa ilalim, sayang. Hindi kasi nakapwesto yung pana natin, naunahan tayo, umalis agad. Ang laki sana ng snapper. Pero oks lang yan. Next time may sunod pa, baka sakaling makuha na natin yan. Last drop na natin to mga bro at uuwi na tayo.
Grabe pa lakas ng alon mga bro. Uwi na tayo. Nahihilo na ako sa lakas ng alon. Tatlong piraso naman tayo. Ah, okay na to, pang ulam. Dito maganda talaga yung panahon. Ah, oh. Ito ng dagat. Talaga tayo makapag-fishing ng maayos nito. No, okay na. Kahit paano, ipangulam tayo. Tatlong piraso. So, yun, hanggang dito na lang mga bro. Uwi na. Alright.